Psst, hoy! Gusto mo ba maging sobrang hyper? Subukan mo to! Lakas Uhaw! Energy drink para sa mga Pinoy na kailangan ng kahindik-hindik na dami ng lakas. Na may flavors tulad ng Badobo. Parang adobo na gawa sa mga baboy na taga-Tondo. Tumawag kayo ng tulong dahil makakaramdam kayo ng di nakakatuwang kalakasan. Ano yun? Gusto mo na sinigang? Meron kaming sinibang! Gawa sa Rapids, Lito Rapids! Sports! Her! Gagaling ka doon! Lakas para sa mga lalaki! Lalakas! Di na to kahit anong pan, ito ay Super Pants! Kapangyarihan! Manny Pacquiao! Manny Pacquiao! Boksingero, Katipunero, Basagolero, Asero, Manero, sobrang daming ero na hindi mo na makakayanan. Sobrang bilis mo na pati si Inang Kalikasan ay babagal. At sasabihin mo sa kanya, tangina mo! At bibigyan mo siya ng isang Pacquiao punch! Sobrang lakas mo! Lakas! Sumisibak na lang parate! Sumisibak, nananapak, nagwawasak, natutulak, ng upak, namumulaklak, nanganganak, nanganganak ng sanggol. 400 sanggol. Bigyan mo sila ng badobo, lalakas sila uminom. Siya ay magiging abnormal na tumador. Tutungga sila ng Ginebra, baka tatlong bilog sila ng Ginebra, mamaya apat na lorik na Ginebra. Walang chaser, puro Ginebra. Hanggang sa panahon na madraft sila at maglaro sa Ginebra. Oy, dito ka na sigurado at subok na. Huwag mo susugal ang lakas mo. Benga! Subukan mo tong lakas uhaw, ang energy drink na pag ininom mo.